So ayun guys, December thirty-one na, New Year na mamaya guys. So ayan, sira na yung mga boga natin, ni martilyo natin. So ayan, tingnan nyo naman. So sabi nila mayroon pa daw dito isa guys. So ito guys, yung boga natin oh. So kung nakikita nyo, so martilyo na natin to, sirain na dahil bawal na yung boga. So ayan, ito guys, ito guys, ito, sira na guys, wasak, wala, wasak. Yan na guys, sira na guys, oh. Ito. Grabe yan. Sira na. Yan, wasak na din guys. O, tingnan nyo. O, yan. So, ayan guys, tingnan nyo naman, sira na yung malaki nating boga. Wala na tayong boga ngayong New Year. Wala na tayong paputok. So, ayan guys, so, sirain pa natin guys. Martilyuhin natin yan. O, yan, lapad talaga yan guys. O, yan. Ano pa, ano pa? Wala na tayong boga. Bawal na boga eh. Ayan, oh. Oh, ayan, grabe yan. So, ayan. Wala na tayong. So, ito yung pinakamaliit natin na boga. So, ito naman yung pinakamalaki natin na boga. Pero, ito ang pinakamalakas natin na boga. So, ayun guys, update ko lang kayo guys. Bumalik na yung account natin. So, yung main account natin guys, bumalik na. So, ito yung mga boga natin kung nakikita nyo naman sa likod natin. Grabe. So, malapit na tayo mag one million followers dito guys. So, ano na lang, thirty K followers na lang guys. one million na tayo. So, ano pang hinintay nyo guys? Kung hindi ka pa nakapag-follow dito sa akin, please i-follow mo na ako, idolo. So, ayan, grabe yan. So, sabi ni Idol dito, tutorial paano gumawa ng canyon. So, ayan, ito yung sabi niya, ito yung tutorial natin kung paano daw natin gawin yung canyon na to. So, Idol, sa YouTube channel natin, Idol, panoorin mo na sa YouTube channel natin para marunong ka gumawa ng ano, ng canyon natin na boga. So ito yung canyon natin na boga. So ayan, grabe yan guys, sobrang dami natin mga boga. So sa YouTube channel lahat natin yung tutorial nito. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo sa YouTube channel natin mga idolo. So ito yung ano natin, double barrel oh. So sa YouTube channel na rin yan, tutorial niyan. So ayan, grabe yan.
Cadê as popozudas fazendo o quadradinho? Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é o bonde do Brunão.
So sabi ni Idol dito, kuya, tape lang po, naka-follow na po ako sa iyo. So Idol, namimigay tayo ng scotch tape dito. Wait, puntahan natin yung mga tape natin dito. So ito yung mga tape natin, pinamigay natin to, pin, pina, ano, I mean, ibibigay natin to sa mga solid supporters natin dyan. So sabi niya dito, kuya, tape lang po, naka-follow na si Idol sa akin. So ano pang hinihintay nyo guys? Kung hindi kayo naka-follow sa akin, i-follow nyo na ako, baka mabigyan ko rin kayo ng scotch tape. So Idol, ano, yung nag-comment dito, i-P M mo ako ba, at sabihin mo kung location mo, kung malapit ka dito sa akin, bibigyan kita ng scotch tape. So kung malayo naman yung location mo is punta ka na lang sa ano ko dito sa yellow basket natin mga idolo. Ilalagay ko dito yung, so yung yellow basket. So mag-order na lang kayo guys. So yan yung duct tape natin yan.
So ayan. So grabe yan, sobrang dami natin mga boga. So, mag-order na lang kayo sa yellow basket natin dito. So ayan, grabe yan. Para sa New Year, malapit ng New Year. So ano pang hinihintay nyo, order na kayo ng duct tape para matibay yung mga boga nyo. Yun, bumalik account ni Boga King. So ayun idol, after eight days bumalik yung account natin dito sa TikTok. Grabe naman yan. Ang tagal niya maban, ban permanent pero bumalik pa rin. So thank you, thank you TikTok. So ayan guys, yung mga boga natin sa YouTube channel lahat yan. Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo sa YouTube channel natin and abangan nyo yung live natin mamayang hapon guys. Baka magla-live tayo mamayang hapon. And kung hindi ka pa nakapag-follow dito sa akin idol, please follow mo na ako idol para ma-reach na natin yung one million followers this December. So ano pang hintay mo, follow nyo na ako and subscribe my YouTube channel. So ayun guys, nadagdagan na naman yung ating boga guys. So meron ta naman tayo ditong mini glow in the dark na boga. So ayan, kung nakikita nyo guys, sobrang liit niyan guys, no, diba? Sa YouTube channel natin uploaded na yung mini glow in the dark natin na boga. So ayan guys, sobrang liit lang yan guys, mini glow in the dark na boga. So yung dalawa lang yung divider nito guys. So ayan, mini glow in the dark na boga uploaded na sa YouTube channel natin. So panoorin nyo. Kuya Boga King, galing mo gumawa ng boga. So grabe naman yan. Sabi ni Idol dito, magaling daw tayo gumawa ng boga. So Idol, kung gusto mo din matuto gumawa ng boga, punta ka na sa YouTube channel natin. So punta ka dito sa profile natin, tapos may link dyan sa direct sa YouTube channel natin. And kung hindi ka pa nakapag-follow dito sa aking TikTok account, please i-follow mo na ako idol, para ma-reach na natin yung one hundred K followers dito sa TikTok and sa YouTube natin. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo na idolo. So ayan, yung voice natin na boga, sobrang lakas niyan. So ito mga boga natin sa likod doon, sobrang dami niyan guys. So ano pang hinihintay nyo guys kung hindi ka pa nakapag-follow dito sa akin? Follow mo na ako, ma-reach na natin yung one million. And namimigay naman tayo ng ano dito, ng scotch tape tsaka yung acetone. So baka ikaw na yung isang mabigyan natin yan idolo. So grabe yan, no? Sobrang dami nga boga natin. So ayan.
I think I lost my consciousness to the sixth dimension. But I'm here right now, right now, not sitting in a cloud, oh wow, I'm here right now, right now.
Sia-siakan kesempatan yang hakiki ini.
I think I lost my consciousness in a sixth dimension. But I'm here right now, right now, got city in a cloud, oh wow, I'm here right now, right now with you, oh wow, oh wow. I don't even care, I'll run my hands through your hair, you wanna run your fingers through mine, but my
Ginsak ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan ang korag soy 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 soy.
So ayan, kung nakikita nyo sa YouTube channel natin yung sound check nito. So grabe, sobrang lakas talaga ng sound check ng Violet natin na boga guys. Walang papantay dito. Ito yung pinakamalakas na boga na ginawa natin dito sa YouTube channel natin. Mas malakas pa to sa Boysen. So ano pang hinihintay nyo guys? Panoorin nyo na yung tutorial nito para lumakas yung boga nyo ngayong New Year guys, no? Ngayong twenty twenty-four. So and don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking mga video. So ayan, grabe. Malapit na tayo mag one hundred K subscribers sa YouTube guys. So ano pang hinihintay nyo? Supportahan nyo na ako guys para ma-reach natin yung one hundred K subscribers sa YouTube. So ayan guys, sa sound check na na natin ng kaibigan yung ating glow in the dark na boga. So sound check mo na, pindutin mo na. Ayo, ayun, grabe, sobrang lakas guys. <laughs> Glow in the dark yan guys. Oh, yun. <laughs> Ano, ano, sobrang lakas, di ba? Sabi ko sa iyo eh. <laughs> Oh, di ba? So ayan yung tropa natin guys, pina-sound check na. Oh, ano. Action ba, sakit?
Kita nga.
<laughs> Sakit daw, sakit.
Ang sakit, sobrang lakas.
So ayan guys, excited na ba kayo sa glow in the dark natin na tutorial? So ayan guys, meron na tayo dito mga plastic guys or ano, yung para gawin natin yung glow in the dark natin na boga. So ayan yung glow in the dark natin na boga, sobrang lakas niyan guys. So ayan, abangan nyo sa YouTube channel natin guys yung ano, yung glow in the dark na boga. So ayan, nakahanap na kami ng plastic na gagawin namin. So abangan guys, sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe nyo yung YouTube channel natin, Boga King, Boga King, or sa link natin sa bio dito. So ano pang hintay mo? Subscribe ka na, panoorin yung mga video natin dyan. So grabe yan, no? Ang lakas ng boga nyo, Kuya Boga King. So grabe naman yan, sobrang lakas na yung mga boga natin. So ayan, kita nyo naman yung boga natin guys. So kung nakikita nyo, kaunti na lang yung boga natin dito sa likod, di ba? Wala na akong boga idol kasi pinabigay ko na yung boga ko idolo. So ayan, kung gusto nyo din mabigyan ng boga, so ano pang hinihintay nyo guys, punta lang kayo dito sa amin. So ayan, grabe yan, no? Dami natin pinamigay na boga, yung mga, ito yung boga natin pinabigay natin, sobrang lakas kasi. So kung gusto mo din mabigyan ng boga, ano pang hinihintay mo, punta ka sa YouTube channel natin, tapos mag-comment ka doon. Dapat sure to ha, legit na legit na supporter lang yung mabibigyan ng mga boga dito ha. Ha?
Say, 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 wait.
So ayun guys, thank you, thank you sa nine hundred K followers dito sa TikTok. So I hope supportaran niyo pa rin ako. Tapos ma-reach pa natin yung one hundred, I mean one million followers dito sa TikTok. So ayan, grabe, sobrang angas na mga boga natin dito. Thank you, thank you sa inyong mga suporta. So ano pang hinihintay nyo, idol? Punta kayo sa YouTube channel natin na idol para lumakas din yung mga boga nyo katulad ko. So grabe yan, sobrang lakas ng mga boga natin na hawak dito. So ito yung mga tatlong malakas na boga natin, idolo. So panoorin nyo sa YouTube channel natin yung mga video na ito. So uploaded na to sa YouTube channel natin, panoorin nyo na lang. So ayan, grabe. Ito yung tatlo yung pinakamalakas nating boga, idol. So ito yung glow in the dark, tapos ito yung flying tiger, tapos yun yung canyon natin. So ito yung pinakamalakas. So panoorin nyo sa YouTube channel natin guys. I-search nyo na lang Boga King. Boga King yung pangalan natin sa YouTube. So ayan, grabe yan. Sobrang dami na natin na boga guys. So, so ito yung glow in the dark natin na boga. Tapos ito yung ano natin, nasira yung ano natin, yung ano, yung Squid Game natin na boga. So ayan, nakikita nyo triangle tapos bilog at square sa pinakadulo dyan. So ito naman yung bago natin boga na Flying Tiger guys. So panoorin nyo sa YouTube channel natin yung tutorial nito. So ito yung loob niya, no. So yung divider reveal tayo dito. So ayan, kung nakikita nyo. So ito yung glow, glow in the dark natin na boga, sobrang lakas nito. So ano pang hinihintay nyo guys? Punta kayo sa YouTube channel natin para lumakas din yung mga boga nyo. So ito yung kanyon natin. So madami tayo dito ang scotch tape idol. Ipamimigay natin to. Kung basta naka-follow ka lang dito sa akin at i-message mo ko dito sa TikTok. So ayan, may ano pa tayo dito. So may cricket pa dun. So nalagay ko sa loob. So ayan, grabe yan. Sobrang dami natin na boga. So ano pang hinihintay nyo guys? Panoorin nyo sa YouTube channel natin. Dahil doon lahat ng tutorial sa YouTube channel natin para lumakas din mga boga nyo. So